Saan na kayo?
Natin.
Tatalon ako dito.
Please!
No, no, no.
Sa ilalim. Akala mo, ha? Akala mo di ka namin maabot, ha?
Uy! Sabi, maraming isda dito. Uy, gago. Uy, ito! <laughs> Isda! Gago, ito, ito! Ito!
Iba tayo Ito!
Uy, uy, gago. <laughs> Gago.
Uy! Sino kayo?
Uy.
Ha? Huli niyo ako, no?
Uy, uy.
Pipilito niyo ako? O di kaya, pisipata?
Gago, akin yung paa.
<laughs> Sa akin yung ano.
Huwag kayo lalapit!
Uy, gago.
Huwag kayo lalapit!
Hulihin mo, gago.
Saan na kayo?
Hulihin natin.
Hulihin mo.
Natin.
Tatalon ako dito!
O, tatalon ka, hulihin ka namin.
Ano? Ano?
Hulihin ka namin.
Tatalon ako! Gusto niyo tatalon ako? Ano? Tatalon ako!
Uy, gago.
Uy, wag, wag! Uy, tangina! Uy, sarap! Laki, sarap! Prito natin, prito natin.
Uy! Sino kayo? Prito niyo ako, no? Prito nga kayo!
Kunin natin, kunin natin.
Gago, kunin mo.
Tangina. Aray, nadulas ako.
Paano mo na? Hindi ako Ikamay ko muna.
Uy, gago.
Uy, wag niyo kunin.
Uy, gago. Uy, gago. Uli na, Diyos ko, kawawa. Kawawa, gago. Gago. Gago.
Uy, uy, huwag niyo kunin, hindi niyo ako makakapul.
Gago tayo. Uy, boy, papakawalan kita.
Takbo ka pa, ha?
Gago, gago. Uy, gago, hindi na ako langoy.
Tatakbo ako.
Mo!
Huwag niyo ako pagkain.
Bilis! Uy, gago!
Bilis!
Uy,
Kunin na lang natin. Prito natin to.
Wala, wala mo, gago.
Malaking jumbo na isda.
Gago! Gago! Ay, gago! Gago! Ay, buhati na, buhati na, buhati na, gago! Tarantado, gago! Lagay, karga mo sa sasakyan, karga mo sa sasakyan. Lagay, buksan mo, buksan mo sa sasakyan. Gago.
Prito na natin to.
Gago. Uy, gago.
Sa ilalim, ha? Akala mo, ha? Akala mo di ka namin maabot, ha?
Gago. Ay, gago.
Sa kabila, sa kabila.
Sa kabila. Gago, tata. Gago, tata. Gago. Patay.
Wala ba, ikot,
wala sa kabila, gago. Sira ulo ka.
Kabila.
Huwag mo kainin!
Gago! Umalis ka dyan!
Huwag mo kainin!
Ano, huwag kakainin?
Kakainin niyo ako eh!
Hindi, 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 hindi. Gusto namin makipagkaibigan. Punta ka dito, punta ka dito.
Bahala kayo dyan!
Punta ka dito, ay, ay.
Mabait naman kami.
Punta ka dito. Hindi, bibigyan ka Gusto ko nga lang namin ihatid sa ano?
Punta ka dito, mabait kami.
Saan? Saan?
Sa dagat,
Sa dagat.
Balik niyo ako sa dagat! Hindi niyo ako binabalik sa dagat eh!
Tumatakbo ka naman kasi.
Punta ka dito, labas ka dito, labas ka dito.
Mabait kami.
Oo, gabi na, boy, oh. Gago si Rina to. Ano ba problema mo?
Ba't natatakot ka sa amin dalawa?
Huwag kayo ah! Huwag niyo ako kunin!
Uy, oh. Uy, nakakaawa. Baby mermaid. Little mermaid.
Uy!
Ano?
Gago, sayang.
Uy!
Pinakawalan mo kasi, gago ka eh.
Hindi, hindi. Tatakasan ko kayo, ano? Hindi niyo na ako mahuli nito!
Uy, balik ka dito! Balik! Mabait kami!
Uy, gago, yaman mo na. Gago, may karma din yan.
Oo, may karma din yan. <laughs> Para yan sa'yo! Karma mo!
Gago!
Karma mo, Baby Mermaid!
Gago.
Gumugulong pa eh.
Gago, ulit ano rin to. Tarantado to ah. Yaman na.